Closed doors, I'm a fool for your love.
Magandang araw. Ako'y muli nagbabalik dahil ngayong araw ay meron na naman tayong panibagong pag-uusapan na tatalakayin na kung saan ay pumapaloob sa ating content ang mga bigating vloggers pati na rin ang mga artista. At kung hilig mo ang mga ganitong usapan ay nababagay ka rito. At bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa aking channel ay huwag mo nang kalimutang pindutin yung subscribe pati na ang bell para lagi kang updated sa mga video na ilalabas natin.
Umiiyak parang tanga. Mapalad pala.
Umiyak. Pangit ko tuloy. Sila. Huwag mo akong tatawanan, kakantahan kita. Pinractice ko to.
Sige, sige. Kailangan may kumanta ulit ng happy birthday ah.
<laughs> Hindi happy birthday kakanta ko sa'yo.
Ano ba?
Basta,
Umiiyak.
hindi tayo magkasama.
Umiiyak.
Hindi kasi tayo magkasama, naiyak ako eh.
Ano umiiyak?
Katabi. Wait lang. Parang tanga, hindi ko talaga alam ba't ako umiyak. Nakakainis.
Huwag mo iniiyak yung birthday ko.
<laughs>
Huwag ka na umiyak. Ano ka ba?
Alam ko,
Nagkikita rin naman tayo eh.
ang tagal pa.
Kailan? Ito naman eh. Iyak na rin ako.
Huwag ka umiyak. Tanga-tanga. Nakakainis talaga yung ina-hormones ako. Wala naman dahilan. Hindi ko talaga alam ba't ako naiiyak. Wait lang. <laughs> Umiiyak ako. Parang tanga. <sighs> Oh, game na. Kakantahan kita, huwag mo akong tatawanan. <laughs>
Sige, hindi naman eh. Ba't kita tatawanan?
No, birthday mo naman eh. Oh, game na.
Ah, sige, sige, sige. Hindi ako tatawa kasi birthday ko naman. Sige.
Ito na, start na ako ah. Ah, kain.
Yung sarili ko, nakakainis talaga. Oh, game, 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 game. Last na to, last na to. Parang ayoko na marinig yung instrumental. <laughs> Puta na. Naiinis na ako sarili ko talaga. Ba't ko ba naisip ito? Di naman nakakaiyak eh. Ba't ka umiiyak? Hindi mo rin alam. Puro iyakan na, nakakainis na. Ganda ng cake dito. Bigay ng Team Josa. Ang ganda. Wonder Woman. Mukha ko. Tapos Superman mukha mo.
Angas ka na.
You. Happy birthday!
Nakatulog na yata si Jomar.
Wala, nalagyan ako ng cake.
Nakatulog na nga.
3, 2, 1.
Ano?
Birthday! Alam ba't ako naiiyak? Hormone siguro. Oo, eh, no? Pero, ayun lang, happy birthday, sex. Ang pangit pala. Happy birthday, sexy love. Sayang di tayo magkasama ngayon. <laughs> Sobrang dami na nangyayari. Pero, malalagpasan natin Ayun lang. See you soon. At sana i-enjoy mo yung araw na to kasi birthday mo. Ayun lang. <laughs> Always choose to be happy. Tsaka good vibes lang. <laughs> Happy birthday.